Tropa ko yung mga nandyan. Eh, masakit man sa akin, wala akong magagawa. Eh, utos lang din sa akin.
Eh, trabaho mo yun.
Diba? Oo. Pero yan, yung wala makakapasok yan. Lalaban yan. Eh, kaya nga lang, kaibigan nga nila ako. Dahil, oh, napakiusapan naman natin. O, yan.
Oo. Sana all.
Magkakasama kami ni Gabgo. Eh, doon kami dapat sa Road 10 eh. Road 10 hanggang dulo.
Oh.
Tapos, Onyx. Meron kami ano na joint force kami ng ano ni Gabgo dapat ngayon. Kaya lang, tinext ko siya, tinawagan ko, negative.
Oh.
Kasi may ginagawa kami. Siyempre, priority natin itong local. Ha, o yan, magandang umaga sa inyo. Binigyan ko rin kayo ng magandang ano ha, update ha.
Okay, okay. Thank you.
Ayun na guys, pumasok na yung ano. Pumasok na yung equipment ni pangmalakasan. Inaantay ko lang tong pumasok tong pangmalakasan ni Yorme. Katibagan. Ito yung pangmalakasan. Ano ma'am, di ba? O, di ba? Kaya tatanggalin nyo kasi sasabit.
Togs TV, hi sir.
Tatanggalin na si Bongbong. <laughs>
San Bantayan Road dito sa Palangka.
Eh ano yan sir eh? Si BBM yan eh, yung nakalagay dyan.
Okay.
Wala na, tinanggal na guys.
Kaya mo lang siya dyan mahulog.
Farm.
Kaya tatanggalin tong ano dito, yung mga nakatambak na lupa. Bago yan pumasok doon sa loob.
Ayun mga kababayan. Yan ang mga malapit na malapit. Matigas na tinapay.
Ayan, nandalabasan na yung mga nagtitipag.
Mercedes. Ay, tuluyan nang natanggal. Ayan, yung picture ni BBM, tinanggal na. Yung pabahay kasi, Mr. Bongbong Marcos, asan na yung 1 million na pabahay para maiwasan po na binabayan ng mga walang lupa yung bangketa. Wala, kapoy palang presidente dito. Di ba lang mabigyan ng pabahay?
Hindi naman yan dito mismo yung picture niya eh. Inatouch lang.
Andito pa yung picture niya, pinabayaan niya. Oh.
Inatouch lang naman eh.
Grabe. Ginagamit lang yata yung mga taga Mindanao eh. Lulusubin na guys, lulusubin na.
Napatras mo na.
Pinatras na naman. Kay mo muna yan. Kay
Kala ko lulusubin na. <laughs> Charot.
Ayun lang pala, ginamit lang pala pang ano dito, pang tanggal sa tarpaulin, patungan.
Ah.
Hindi, may didiskusyon pa ulit ata sa loob.
Tinanggal na si may ano.
Na, tutumba na.
Ayaw na nila kay ano, Bongbong. Mga pangakong di natutupad. Isang milyong pabahay kada taon. Parang bugas. <laughs> Parang bugas na din natutupad.
Sabi ng isa, tuloy mo, sabi ng isa, hindi malaman kung sino susundin. <laughs>
<laughs>
Ay, grabe.
Lumabas na yung ano eh.
Dapat isa lang.
Makina eh. Generator nila yon, sir?
Ah.
Parang napansin natin guys, pag hinahanda kasi yung heavy equipment, humaharang yung ano dito. Kumbaga, warm bodies yung barikada.
Ay, ano talagang yung pinapangarang nila. Madam.
Ay, dada, sorry sir ah. Na-busy man. Ka-vlogger-vloggeran. <laughs> Vlogger-vloggeran kasi.